Hello, good morning sa lahat ng aking mga followers at ang aking mga silent viewers. Good morning po. Meron tayong bagong nakuhang natuklasan na mutya ng tinatawag itong sikad-sikad. Ito, sikad-sikad. Nakita ko po ito umakyat sa bundok. Ito. Umakyat siya sa bundok doon sa taas ng malaking punong kahoy. Eh, ang pinagtataka ko dito, bakit nakaabot yan sa kahoy na bato man ito? Nakuha ito sa bukid na nakapatong sa malaking troso. Pero yung troso, natumba na yon, yung kasing laki ng drum yung kahoy na troso. At doon ko ito nakukuha sa dulo ng troso na kasing laki ng katawan ng drum yung kahoy na natumba. At ang pinagtataka ko, bakit nakaabot ito doon na nagiging bato na po siya. Ayan. Kaya napaka-misteryoso talaga ang kanyang pagka makapangyarihang birtudes na batong ito. Ayan. Ang pangalan po sa batong ito ay mayroong nagsabing saang, mayroon ding nagsabing sikad-sikad, meron ding nagsabi na oh yun, tatlong klase ito, eh, nakalimutan ko ano yung isa. Yung kung ito po ay buhay, halimbawa no, kung ito'y buhay, ay napakakintab po ang kanyang katawan at ang kulay ng kanyang katawan may mga batik na pula, may batik na itim. Yun ang katawan niya na original nito. Hindi ko lang alam kung anong pangalan yun. Basta yun ang kanyang original. Ayan. Shell po ito at nakikita nyo naman yung kanyang itsura. Ayan, ito yung bibig dito, yung bibig. At nagiging bato na po ito, oh. Ayan, bato na. Kaya napakagandang gagamitin itong proteksyon. Ito po ay pangkalahatan na proteksyon itong sikad-sikad o suso na shell. Yan. Karamihan makikita ito sa bundok na napakalaking bundok. At minsan may naghuhukay nito na may mga fossilized silang nakukuha sa bundok na hinuhukay nila. Pero ito ang pinaka Mahirap na ipaliwanag kung bakit ito ay nakapatong sa malaking troso na kasing laki pa ng drum. Nakapatong siya sa kahoy. At yung troso na kanyang pinagpatungan, siguro maaabot na siguro yun, mga 100 plus na yung puno na yon, dahil panahon pa yon ng mga Kastila yung puno na yon. Dahil dito sa bundok, sa bukid, ay pinagbabawal niyan magkuha ng mga kahoy sa bundok. Kaya lumalaki lumalaki yung mga troso doon at nandun pang natitira yung mga troso. At ito po ay aking nakukuha doon. Ayun po ang pinagtataka ko na malaki talagang katanungan, bakit po yan ay nakakarating doon na nakapatong doon sa loob ng kahoy. Ito po yung troso, nag-ano siya doon, ganyan, nagsuksok siya sa ilalim ng balat ng troso. Ayan no. Ang troso kasi may balat yan, pero hindi ibig sabihin na balat yung hindi pa na ano. Yung balat niya ay tatlong layer kasi yung balat ng ano, ng kahoy. May balat na original sa laman, mayroon ding balat na medyo pangalawang balat, at yung pangatlo yung tinatawag na bahi ng kahoy o kanyang lubas kung tawagin yan. Kaya yun po ang malaki kong katanungan, bakit po nakalagay yan doon na wala namang taong naglagay doon. Kaya ito po ay misteryosong may birtud na may kapangyarihan din, dahil nagpapakita siya ng kanyang power na doon po siya nagtatago. Pero bago ko ito nakita, pinapakiramdaman ko ang mga aura ng mga kalikasan sa mga mutya, dahil yan po ang aking trabaho na tagapagmanman sa mga espiritu ng mga mutya. Kaya naramdaman ko nandun, kaya hinanap ko at nakikita ko yan. Kaya ito po ang aking nakukuha doon sa troso na kasing laki pa ng drum. Ayan. Ito po ay sikad-sikad. Maraming pangalan ito, sikad-sikad, suso, shell, at ano pa yon, yung ginagawang ano, ginagawang palamuti na shell na alam niyo, nakikita na niyo yung ganitong itsura. Ayan, hindi ko lang alam kung anong pangalan yan sa amin. Ayan, makintab yan, may iba-ibang kulay na napakakintab itong katawan niya na original. Pero ito ay nagiging bato na dahil hindi na siya magpapakamatay dahil nagiging bato na po siya.
Kaya ito po ay pangkalahatang proteksyon at swerte. Ang proteksyon niya sa kabal na ang kanyang katawan nagiging bato ay pagdala mo ito, hindi ka matatabla ng anumang patalim at hindi ka rin matatamaan. Ang nagdala ng swerte nito, yung kanyang pagkabato na nagiging bato na siya, at kung anumang bagay na pwedeng makapag ano sa'yo, makapag-disgrasya na hindi ka maano ng mga ano, ayun po ay ang kanyang ano, ayun po ay ang kanyang swerte. Kung halimbawa naman sa yung tinatawag na panghalina, ang panghalina din yan ay maaari ito ay tagilaway kasi yan. Lalabas po yung laway niya. Ganyan yung mga ano, naglalaway kasi yan. Kaya mayroon din itong panggayuma na tagilaway. Yan po ang ibig sabihin niyan. May nagdadala nito sa kaibigan ko. At ano yon, naambo siya. Hindi siya natamaan. Ganito rin ang itsura dala niyang yung suso. Ewan ko lang kung totoo ba. Basta yung sinabi niya. Sundalo yung nagsasabi sa akin na ang dala niya ganito lang at hindi siya natatamaan na malapitan yung bakbakan. At meron din akong kaibigan na Muslim na may mga karanasan sa mga bansang Moro, yung tinatawag na MNLF, MILF, ayan sila ay nagiging kaibigan ko yung iba dahil kapag Muslim kasi ay lahat po yan sila membro ng MNLF at MILF. Kaya nakapagsabi rin sa akin yung mga kaibigan ko na may ganito sila tinatawag na batumbaga, mayroon ding hindi daw sila natatabla ng bala. Kaya iwan ko lang kung totoo dahil yun po ang sinasabi nila. Pero para sa akin, parang may positive akong na sa aking karinig-rinig sa mga sabi-sabi ay totoo naman dahil nga hindi ito magpapakita sa akin na walang birtud dahil naramdaman ko yung aura niya na malakas at nagpapakita talaga siya sa akin. Kaya ito ay pampaswerte at pamproteksyon itong mutya sa shell na sikad-sikad o ano bang pwede nating itawag dito sa ganitong klaseng shell. Ang nakakaalam nito yung may mga maraming shell. Basta nakakita na kung ganito na original, may mga sari-saring kulay, napakakintab po ang kanyang balat na shell. Ganito rin ang itsura. Hindi ko lang alam kung ano yan na klase. Yun lang po ang aking masasabi dahil wala na po tayong oras. At salamat sa inyong pagbigay ng